Magandang araw mga Siraniko. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-troubleshoot ng palyadong four K engine. Tingnan natin. Yan, so nakikita nyo yung makina na yan ng four K ay medyo palyado. So dito, titingnan ko kung ano yung cause ng palya, ng palya niya.
Dapat na palyado siya pag nirev mo.
So ayan, binerify ko na ano, na palyado siya pagka nire-rev. So nilakasan natin. Ayan, pero pag mataas ng R P M niya, ayan, hindi na siya palyado pag mataas ng R P M niya.
Palyado siya, pero pag nirev mo, umaayos. Pero pag gumalaw siya, palyado siya. So, kailangan natin i-check kung anong cylinder ang may problema.
Ayan, pinatay muna natin para i-ano, kung iniisip kung ano ang susunod na gagawin. Okay. So ito, ang gagawin natin dito, ang ginawa ko dito is uh, i-check ko kung nasaan yung palyo, i-pinpoint ko. So, so ayan, binalatan ko yung, yung mga ano para yung mga high tension wire para mai, mai-short ko sa ground at maipatay ko isa-isa para malaman ko kung nasaan ang walang ang may problema. Okay, uh, kailangan natin i-start ang engine, ayan, start natin. Ngayon, iisa-isahin ko dito. I-short ko kung nasaan ang problema.
So, medyo mahina yung tres, pero meron pa rin siyang kagat. Pero yan, yung number four, ayan, oh, kita nyo, wala talaga siyang power na kinocontribute. Yan, bine-verify ko yung dalawa, kino-compare ko.
So, lalabas yung
Bine-verify ko ulit for the last time. Ayun. Ayan. Pinatay natin ang makina para makagawa ng initial action. Kagandahan dito sa owner ng type Jeep, nandyan na yung mga gamit. Kukunin mo na lang. May toolbox.
natin yung plugs dito.
Ito, titingnan, titingnan ko yan kung anong itsura ng spark plug dun sa palyadong side.
Naman natin.
Ayan. Medyo malangis siya. Ang itsura niya medyo malangis siya, pero mukha namang hindi siya totally patay.
Pero hindi naman siya.
So, lilinisin na lang natin para baka naman nasobrahan lang. Okay, pero platinum yan. Ewan ko kung ano mangyayari.
Ayan, gamitin natin ng, ginamitan ko yan ng ano, ng carb cleaner tsaka copper, copper na ano, brush. Ayan, pinaprepare na natin i-retest.
Huwag nang papunta rito kasi masisira yan dito sa makina.
Pinalit na natin yung high tension wire niya. Okay. Okay, nagkamali ako doon. Nakalimutan ko kailangan nakaangat pa rin para matest. Ayan, medyo may konting problema kasi nga hindi nagko-contribute yun. So, medyo mahirap i-start. Ayan, so, palyado pa rin. Ayan, oh. Wala pa rin siyang nako-contribute na power. Kumbaga, preloader lang siya. Ayan, oh. Wala pa rin. Okay. So, ayan. Ito, nag-analyze. In-analyze ko. Nakita ko yung number four ay meron siyang kakaiba sa iba, sa ibang cylinder. Anong kakaiba niya sa ibang cylinder? Pause nyo muna. Isipin nyo muna. Ayun, ito.
So, okay, ha?
Meron siyang
Ano so, tingnan natin ito.
vacuum papunta sa yung vacuum hose, papunta sa power booster, sa brake booster. So, ngayon ito, tinitingnan ko, i-verify ko kung vacuum leak na ang problema. So, ayan, ganun ang gagawin ko. Ipa-plug ko yung vacuum na papunta sa power booster. Ayan. So, kita niya, tumaas ang R P M. So, kuminis na siya. Oh, maganda pa rin ang response. So, I therefore conclude ang problema niya ito, vacuum papunta sa power booster. So, ayan.
Nakita nating video ay natutunan natin kung paano mag-troubleshoot ng problema ng Toyota four K. So, kung kayo ay naitulungan ng uh, video na ito ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe at pindutin ang uh, share button. Okay? Maraming salamat mga kasiraniko sa inyong lahat.